Na, nagpapagupit na tayo rito. Uh, siguro si nanay, si tatay, meron pa doon nakapila rito. Oh.
Aha!
Oh.
<laughs> Waiting.
Hindi naman kailangan ng makeover eh. Magaganda na eh. Okay, Bubay, sino kasama natin?
Ay, naku, kasama natin si Sir Ali Benson, ang ating hairstylist, at ipapakilala niya sa atin, ipapaalam kung ano nga ba ang mga hair trends ngayong two thousand fourteen.
Parang yung buhok mo, ang galing ah.
Yes, mula sa kulot straight na siya ngayon.
<laughs> Tingnan mo. Ang galing, ano?
Sir Ali, ito, si Kuya. Ano itong ginawa natin sa kanya?
Um, yung tawag sa hair, hairstyle niya is versatile, um, tapered. It's because
Uy,
Oh.
um, gumamit tayo ng clipper or razor para maging malinis yung gilid. So tapered siya.
gilid.
Versatile siya kasi pwede mo siyang tayuin, pwede siyang i-flatten.
Oo. In fairness, kanina naka-flat lang siya, medyo walang dating, pero nung ginawang inangat silang ganyan, ayan no, oh, mati ni
Okay? Yeah. So,
Ah, yun oh.
Idol. <laughs> Eto, si Kuya naman.
Okay, yung sa kabila naman po.
Puti-puti ni Kuya. Ano naman tawag sa hairstyle na ito, Sir Ali?
So, same din siya, pero ang pinagkaiba nila is pixie siya dahil gumamit lang tayo ng gunting. So, and then we style it with curling iron para lumabas yung versatile, para, para magiging iba yung texture ng hair niya.
Ah, okay. Yung kulot-kulot lang sa
Ah,
Yeah, oo.
taas.
yung, yung kilay din po, inayos din po yung kilay?
Ah.
<laughs>
<laughs> Foundation Day. Ayan. <laughs> Nako, after ng mga boys, punta naman natin yung mga girls. Ano nga ba ang para sa inyo? Ito na, oh. Ay, ayan, Kuya.
Okay.
Ito, oh.
Galing ni Sir Ali. Ah. Ito naman, sa mga girls, eh, anong pwede?
Yes. Ang pretty.
Um, sa mga girls, mostly kasi um, hindi na uso yung sobrang straight. So, messy pero pretty.
Yes.
So, ang ginawa ko, messy pretty.
So, ang tawag dyan ay messy pretty.
Yes, oo.
Wow!
Parang ginulo lang siya, parang effortless. So, yun ngayon.
Pero ang ganda. Kita mo naman yung resulta.
Ah, oh.
Very pretty.
Anong, anong message sabi mo?
<laughs>
Feeling ko ang pretty-pretty ko.
Wow! <laughs> In fairness kay ate, ha? At ito kakaiba naman, ha? Itong uh, hairstyle na ito kay Tony Pet.
Yeah.
Tignan mo naman. Oh.
So, yung length niya is parang medium lang. So, ang ginawa ko lang para mabago yung look niya, ginawan ko siya ng straight na bangs. So, parang uh,
Ang tawag dyan ay
Yung full bang.
full bangs.
full bangs na talagang pinapungsoy ang kanyang bangs dahil bilang-bilang lang. <laughs> Gumanda si ate ng bonggang-bongga. Iba yung tsura niya, oh. And last but not the least, eto na.
And then, ito siya, sobra siyang adventurous sa hair niya.
Ay.
So, from the long hair, so ginupitan ko siya ng um, stylish bob, but then messy pa rin para lumabas yung parang
Oo.
Ayan, ito yung sikat sa Hollywood eh.
versatility ng ano.
As
Yeah.
Ito yung trending ngayon sa Hollywood eh.
in. Yes, as in. Eto pa, may balita.
Oo. Tap. Oo.
Nakakashock ito. Ako yung Tony Pet, ang hawak mo.
Oh, sobra siya adventurous. Umiyak siya eh nung ginupit yung buhok.
Naiyak! Ibig sabihin mula sa hanggang bewang
Ganun yan kahabang hair niya.
My friend, pwede mo itong ibenta.
kahabang buhok. Ito na siya ngayon.
Eh, nalaglag dito.
Pang-Instagram nga po. Ah?
Instagram.
Pang-Instagram.
Oh, Instagram, tama.
Oh, pang Instagram.
Pero worth it naman.
Ito lang yung Instagram mo.
Worth it kasi ang ganda sa kanya, oh.
Oo, oh, so hawakan mo yan.
It goes with the color ng hair niya.
Ayan.
Diba?
Yan.
Nakakaloka. In fairness, new look, new luck nga talaga.
Okay, so nakikita natin. Maraming salamat, Sir Ali, ha?
Yes.
Sa Ali Benson Salon.
Thank you.
Oh, palakpakan naman dyan, Barangay Western Bicutan.
Libreng gupit!
Happy, happy, oh. Ang gaganda at gagwapo ng ating mga kapuso rito.
Social!
At syempre, sana ay lahat ng swerteng magaganda ay pumasok siya sa Bicutan, di ba? Sa barangay na to, di ba?
Tama! Lalo pa't ang dami nagupitan today! Libreng gupit!
Oo. Bagay na bagay ano mo, ha?
Ay!
Uy!
<laughs> Magpapagupit ata si Mami!
Ma'am. Okay, balik kami sa inyo dyan, Suzi!
Si Susie!
Ayan na! Dahil New Year, dapat new you. Sabi nga nila, no? Kaya naman, ay, sabi tumitili na!
May tumitili.
Ako! Naghatid tayo ng libreng gupit sa mga taga-barangay Western Bicutan sa Taguig. Pero,
Pero dito sa studio, ah, syempre, hindi papahuli ang ating U H Mommy na si Mommy Suzy. Tawa si Suzy.
yes.
Feel natin yung pulso ni Suzy.
Oo.
Kinakabahan ka, Suzy.
Oo.
May libreng paggupit din
Ready ka?
Oo.
dito sa studio.
Ah, ano ba ang ano, ah, bagay ba sa kanya Sinead O'Connor look? <laughs>
Oh my God.
Okay, sige. Teka, Suzy, post ka muna. Kukunan ka natin ng before.
Ayan. Wait.
Nax! Na! <laughs>
Yeah.
Oh, di ba? Ah, ayan na pala yung before. Oh, may before ka na
Ayan!
Ayan,
Hindi pa yung after.
kanina.
meron.
Wala pa yung after.
Yun yung before, magang-maga pa yung mukha ko niyan, bagong gising pa eh.
Oo. Parang kambal sirena, oh. Nax.
<laughs> Ayan.
<laughs>
O, ganyan kahaba na yung hair mo.
Oo. So, how short will you go?
Actually, kasi si Camille, nag-taping kami kahapon, si Camille Prats, eh, ang hair niya hanggang,
Mid-shoulder.
Ah, so maiksi yung hair niya.
oo, oo. So, parang feeling ko hindi kami dapat mag-same din ng, ng look
Oo.
Length.
or ng hair length.
Oo.
Ah.
Yes.
So, mga ganito lang.
Mga ganyan.
<laughs> Mga ganito, oo.
No, dapat mas maikli pala.
Or mas maiksi, di ba?
Actually, I miss my short hair.
Pwede ba siya? Pero bagay naman sa mukha mo dahil ano eh.
Pwede. Oo.
I do miss my
Dahil maliit yung
Oo.
short hair.
Yeah.
face mo, di ba?
Oo. Maliit lang.
What do you think, Lord? Actually, kasi Lord talaga yung nirequest ko. Bahala ka na.
Oo nga. Ano bang plano mo, Lord?
Well, kasi syempre hindi sila pwede mag maging kapareho ni Camille. So dapat, kung
Mm-hmm.
Or Mars, yeah.
For Mars.
it's either she goes short or she goes maintain the length, but then we have to give her variations.
Ah.
So, diba, pwede natin siyang bigyan ng um, konting layers and then pwede natin siyang bigyan ng side bangs and then sana i-chop natin ng konti yung dulo para
Layer. Oo.
Oo.
Sige.
So, walang in-between.
new look naman.
Sige. Abangan namin yung Sinead
Okay lang.
Alright,
O'Connor.
Yes, yes.
excited.
Ako lang talaga narinig.
Kaya na seven thirty. Okay, so pagdating ng mga eight ten na, iba na.
Iba na yan, yes. Yes.
We'll see the new
Okay.
Really?
Suzy.
I'm excited.
Suzy!
I'm excited for twenty fourteen.
Ayun nga. At syempre, kasama natin si Lord Ramos, no? Kaya antayin natin. I'm sure maganda yan.
Oo, kasi importante, di ba, na may tiwala ka sa gagawa ng hair mo.
Mm-mm. Oo.
At matagal-tagal ang relationship ni Suzy at ni Lord, di
Kaya siya nga yung request. Ah.
Yep.
Yes.
ba? So mamaya makikita natin ang transformation sa new hairstyle ni Suzy.
Yes.
At dahil syempre, isa rin ito sa mga new trends ngayong twenty fourteen na dapat abangan.
Yan na nga.
Wow.
Ang color the same or gagawin natin yellow.
Mm.
Yeah, gold talaga.
Pwede, pwede.
<laughs> Blonde.
Malala mga plano mo, Mars.
<laughs> Ayan, puntahan na natin si...
Okay.
Ito na ho, bukod sa new look ngayong bagong taon, dapat ho maging masinop din tayo sa pera. Pero saan nga ba mas mainam isuksok ang anda? Sa bangko?
Sa bulsa.
O sa alkansya?
<laughs>
Ayan.